Open ako to sa iyo, guys. Naari mi karon sa Cargara ba. Kay gisuga po ni Kuya, magpili daw sa tawag diha dahil sa Category. Category pa diha no. Dito lang mi wala man mi mo content mao na din. Content na lang namo na magbili mo og unsay pampurga, pampurga Di ay sa manok ba.
Uga sa manok.
Mao na mi. Naari mi diri, guys, patungo na po mi sa meeting sheet kay mo mi sa Og gani oh.
Oh, si view din hiya, no?
Awa oh.
Na jud ko ari.
Tawag diri sa amuha, guys, kay na pud mi.
Bubunaw man yun.
Sa inyo ha, comment ra pud siya kung unsay ngalan ni sa inyo ha. Daghan na pud og kainita kaayo oy. Guys, mainita kayo kay dangga kayo oy. Tanawa oh. Kay nang sa view diri oy. Mainit oy.
Padali naman gud mi.
Ipadali na pud mi oy.
Dali ah, jud dai. Musuko na si
Hi guys! Naaram na mi, harapit na po mi sa among giadtuan. So, by the way, naara na po din sa among palitan og burger og manok daw. Mao na diri mi oh.
Kailangan pang purga manok.
Ha? Purga ko ng manok. Purga manok.
Ang purga manok.
Ano ka purga?
Bis ka lang mo.
Dito lubi-lubi.
Oh, niya ka ni kuya di ba?
Mapera man.
Masala.
Naara na mi, guys. Here we go, guys. Nakapalit na po mi og papalit ni kuya sa amuan. Naara na mi. Eh, pa, uwi na mi.
Ano nito?
Sa amuang balay. So, guys, papalit na mi sa amuang
May go kay init kaayo nga ri oy.
Gipadali naman mi. So, gikat na lang namo kay one night time para magka sila pa og video ba.
Diri diri diri. Ay hinay.
Dire sa ano.
Murag tag snail. Kuan.
Sige, yo pag no.
Wah, kainita oy.
Dito kaayo oy.
Musuko.
Update me na happy na pod ni sa among balay. So guys, huy, Ben, sa atong vlog be, tanawa be. Makita mo og la
Itading.
wala eh, wag na diri sa liyo si Daddy boy. Kauban namin si Daddy.
Yan ko rin. Dali ano day.
Nara diri sa liyo.
Gusto ko na rin si kuya.
Mo gani kay gusto ko na si Kuya oy.
Ako hanan eh. <laughs>
Naa na may gi patanaw sa nalabi kung usa gipalit nato. Oh, naa kani pa kanang pagpurga daw pa og pagpurga daw pag og unsa na manok ba?
Ane. Tumar ko ni kay na ako dyan si Pan.
Manok na ay.
Masa niya gimo ko.
So update guys, malapit na pud mi sa amo ang balay. Kay nang kanang hangin oy, nabisitan.
Ini ko jud kay.
Inita pud kaayo. So guys, we are here in Naa mi sa among balay. Pa-follow na lang po sa among page guys.
Pala. <laughs>
Naari na mi sa among gig. Ipadungog ko. So, oh, mara na yun, naari si Kuya ka nang gipapalit niya sa amo. You say hi to our vlog. <laughs>
Nana bro kay tumara man gyud ni.
Mo gani, oh. Para sa manok daw. Oh.
Agisdan.
Oh, okay na ni.